Good morning, mga ka truck. Karon kay mo-duty ta. Duty ta ka Isulan. So, uban ko ninyo, mga ka truck, samahan niyo ako. Punta ng Isulan kasi kailangan natin mag-work. Kasi kahapon hindi ako nakapag-duty kasi nag-process kami doon sa hospital para makalabas yung mama ko. At sa ngayon, back to work na naman. So, samahan niyo muna ako, guys. Linisin muna natin yung motor na paggamitan natin. Ito, mga ka truck. Linis-linis muna para maganda yung takbo ng motor natin. Samahan niyo po ako, guys. Papunta ng Isulan. Duty na tayo ngayong araw. Mga kasamahan ko po dyan, mga truck driver, kapag kayo magmomotor, always pray bago magbiyahe. Kasi mahirap yung buhay. Malayo ka sa pamilya. Ito, malinis na konti. Ito naman tayo sa kabila. Nakapag-change oil ako kahapon. Change oil ko agad kasi masyado na, tawag doon, malapot yung oil. Ito, guys, nababasa niyo ba yan? Ayan, ayan. Psalms 23:1. Psalms 23:1. "The Lord is my shepherd. I shall not want." Yan ang nakalagay sa harap ng ating motor. Okay, mga ka truck. Samahan niyo po ako. Biyahe tayo punta Isulan. Mamaya-maya po, mga ka truck, alis tayo. Prepare lang muna tayo saglit. Tapos, alis tayo. Papunta ng Isulan. Samahan niyo ako, mga ka truck natin dyan. Samahan niyo ako papunta ng Isulan. Ngayon, kasi galing dito papunta ng Isulan is mga around 2 hours o 2 hours ata yung takbo ng motor. Kasi mabagal naman kasi yung patakbo ko sa motor. XR150, kasama ko araw-araw. Kasama ko araw-araw sa biyahe hanggang sa pag-uwi, hanggang kahit saan. Ito din, guys, ito din, mga ka truck, kasama ko din. Pero sa ngayon, pahinga siya muna kasi, ang tawag nito yung malaki yung maintenance. Yung maintenance ng van, malaki sa krudo, sa oil at saka sa ligid, sa tire. Hindi kagaya nito sa motor, kahit 300 mo, back and forth na yun. So, ito, malinis na po. Tingnan nyo, malinis na yan. Samahan niyo po ako. Punta ng Isulan mamaya. God bless. At salamat. Bye! Okay, mga ka truck. Ay.
Tumulong. South Cotabato. Marbil, naka Marbil. Perfect, ang simoy ng hangin. Gas.
Salamat. Abot na gyud.
Good morning! What's up, mga kaitik? Tik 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 tik. Good morning, mga salamat biskan sa atong pagbiyahe og naguban mo sa akong pagbiyahe og salamat sa inyong pag-support. Like and share, tapos kining subscribe. Thank you. Daghang salamat. God bless.